Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay February 13, 2024, Martes ng ika-6 na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa sulat ni Apostol Santiago, chapter 1, verse 12 to 18. Mapalad ang taong nananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok, sapagkat matapos siyang subukin, tatanggap siya ng putong. Ito'y ang buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya. Huwag sabihin nino man kapag siya'y dumaranas ng pagsubok na tinutukso siya ng Diyos, sapagkat ang Diyos ay hindi matutukso ng masama at hindi naman niya tinutukso ang sinuman. Natutukso ang tao kapag siya'y naaakit at napatangay sa sariling pita. Kapag ang pita ay tumubo at nag-ugat, nagbubunga ito ng pagkakasala. Kapag lumala ang kasalanan, ito'y nagbubunga ng kamatayan. Huwag kayong padaya, mga kapatid kong minamahal. Bawat kaloob na mabuti at ganap ay buhat sa langit, mula sa Ama na lumikha ng mga tanglaw sa langit. Hindi niya tayo iniiwan o binabayaan man sa dilim. Niloob niyang tayo'y maging anak niya sa pamamagitan ng salita ng katotohanan, upang matangi tayo at maging higit sa lahat ng kanyang mga nilalang. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Isang araw bago po ang pagpasok natin ng Kwaresma sa pasimula ng Ash Wednesday. Sana po ngayon ay inihahanda na natin ang ating pong mga sarili sa pagpasok natin sa pagdiriwang. At maganda rin po, no, na sa sulat ni Apostol San Pablo, mas maunawaan natin, no, na yung kahalagahan po ng ating desisyon na ginagawa. Tandaan niyo po, no? Una ay lahat ng ginawa ng Diyos ay mabuti. Kaya kung babasahin niyo po ang unang aklat, no, ang Genesis, sa bawat paglilikha ng Diyos, sa bawat pagtatapos, sinasabi dito na ito ay mabuti. No, ito ay Maganda. So walang nilikha ang Diyos na masama. Walang nilikha ang Diyos sa paligid natin na masama. Kaya, no, malinaw po sa sinasabi sa sulat ni Apostol San Pablo na hindi matutukso ang Diyos na gumawa ng masama o magbigay ng kasamaan. So bakit merong mga pagsubok o sinusubok tayo? Bahagi po yan ng kalayaan natin pumili. So yung mga desisyon natin, yung bunga o mga consequences ng desisyon na ginagawa natin ay po pwedeng mabuti o po pwedeng masama. Pwedeng ikabuti natin, pwedeng ikasama natin. At tayo din po ang nagsasuffer. At tandaan niyo po, no, si Kristo mismo ay nakaranas na tuksuhin. Hindi galing sa Diyos, kundi dahil sa panunukso ng demonyo. No, natuksuhin siya na huwag sumunod at huwag gawin ang kanyang misyon na iligtas ang tao. Napakatindi at napakahirap ng pagsubok na pinagdaanan ng Diyos pero ni Jesus, pero siya po ay nanatiling tapat hanggang sa huling hininga, huling sandali, kung kaya nagtagumpay. At ito rin yung paalala sa atin sa sulat ni Apostol San Pablo. Gaano man kahirap ang ating dinaranas, no, ito ay nagiging bahagi, no, ng pagsubok sa ating pananampalataya. Kailangan lang natin talagang magpakatatag, no, at siyempre maging maingat, no, sa ating po mga sinasabi o sa ating mga desisyon sa buhay para po hindi tayo, no, madaya, no, na panghinaan. Kasi kapag sinusubok na ang tao, nakakaranas ng matinding pagsubok, ang nagiging reaksyon ng tao ay isisi sa Diyos, na para bang pinababayaan tayo ng Diyos o pinaparusahan tayo ng Diyos. Sa sulat na ito, malinaw na hindi po ganon ang Diyos. Kaya nga, hindi tayo pinababayaan, hindi niya tayo iniiwan sa dilim. Pero yung kalayaan natin, no, na piliin siya ay, kumbaga hindi niya ito sasaklawan, na although pwede niyang gawin, no, na pasunurin tayo basta-basta, no, kontrolin lang tayo, kundi hinahayaan pa rin niya na maging malaya tayo, na piliin siya sa kabila ng mga pagsubok na dumarating po sa ating buhay. Tutuksuhin tayo ng tutuksuhin, no, ng ayaw sa Diyos.
Kaya tayo po nawa ay mas maging malinaw, buo ang ating desisyon na kahit nagiging mahirap ang buhay natin sa araw-araw, yung pinagdaraanan ng karamihan sa atin, sakit sa katawan, walang pera, walang nagtitiwala, o ano man yan na bumabagsak ang negosyo, nasisira ka, napasok ka sa iskandalo, tandaan mo parati na kasama mo ang Diyos at hindi ka niya iiwan, pero pwede mo pang ayusin. No? May mga bagay na kailangan nating ayusin at po pwede pang ayusin. Manalig lang tayo sa Diyos. Hindi niya tayo hahayaan o hindi niya tayo tuluyang iiwan sa dilim. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.